Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Nais ko lang pong ibahagi ang aking karanasan. Itago niyo na lang po akong sa pangalang Cecilia, Tubong Bulacan. Ito pong ibabahagi kong kwento ay naganap sa probinsya ng aking ina sa Cebu. Hindi ko na lang po papangalanan ang naturang baryo para mabigyan ng proteksyon ang baryong iyon. Noong 1987, nagtungo kami sa Cebu para dalawin ang puntod ng namayapang mga magulang ng aking ina. Buwan noon ng Oktubre at ang sabi ng aking ina ay mamamalagi raw kami ng 2 linggo sa baryo na iyon dahil hihintayin pa namin ang pagsapit ng undas. Doon muna daw kami makikituloy sa bahay ng pinsan ng aking ina na si Ate Virgie. Siya ay may 2 anak na lalaki na mas bata sa akin. 10 taon naman ang panganay at 8 naman ang bunso. Ate Virgie ang tawag sa kanya ng aking ina. Kaya ang sabi niya ay ganoon na rin daw ang itawag ko sa kanya. Wala na pong asawa si Ate Virgie sa kadahilanang ng ibang bakod na po ito. Ang kwento pa ni Ate Virgie ay sumakabilang bahay na daw ang haliparot niyang asawa, 5 buwan na ang nakakalipas. Hindi rin daw niya alam ang dahilan, pero kahit na daw masakit ay pilit daw niyang kinalimutan para sa mga anak niya. Sa mga sandaling iyon ay nababanaag ko sa mga mata ni Ate Virgie ang luhang pilit na pinipigilan. Dagdag pa niya, hindi rin naman daw sila kasal kaya hinayaan na lang daw niya at wala rin naman daw siyang karapatan na maghabol pa. Ang iba nilang pinag-uusapan ay hindi ko na nadinig. Gawa ng pinalayo na ako ng aking ina sa kanilang inuupuan. Hindi daw dapat na nakikinig ang bata sa usapan ng matatanda dahil 15 anyos pa lang ako noon. Masipag si Ate Virgie maging ang kanyang mga anak. Minsan nga ay isinama nila kami ng aking ina sa pag-aani ng mais. Kahit na mainit at nangangati ako ay hindi ko na iniinda dahil sa tuwing may nababalatan akong mais ay parang proud ako sa sarili ko na nagawa ko iyon. Idagdag pa ang paglalagay ng mga mais sa sako na kinalilibangan kong gawin. Kahit na medyo nahihirapan at pagod ay parang baliwala lang sa akin dahil alam kong may naitulong ako.
Nasa kumpol na kami para ipakilo ang mga naani na mais para makuha na yung parte namin. Nang napansin kong tila namutla si Ate Virgie at mabilis siyang tumayo mula sa kinauupuang sako na may lamang mais at kaagad naman naglakad palayo. Nang papunta na sa kinaroroonan namin ng isang lalaki, halos palipat-lipat ang tingin ng mga tao kay Ate Virgie at doon sa lalaki. Nang makaalis na ang lalaki para maghakot ng mga mais, ay saka naman bumalik si Ate Virgie. Nagtanong naman si Mama kay Ate Virgie na akala daw ba ni Mama ay wala na rito ang dating kinakasama ni Ate Virgie. Napabuntong hininga naman siya at sinabi niyang hindi raw niya alam na dumating na pala ang ama ng kanyang mga anak. Medyo matagal din daw kasing umalis ito. Pansin ko din sa mga mata ni Ate Virgie na may namumuo na namang luha sa mga mata niya. Kahit na hindi niya pinapahalata, ay ramdam kong mahal pa niya ang dati niyang asawa. Nang sumunod na araw, bihis na bihis si Ate Virgie na lumabas ng bahay. May bahid pa ng make-up ang kanyang muka. Ang bilin niya sa akin na kapag dumating daw ang mga pinsan ko mula sa eskwelahan, ay sabihin ko daw sa mga ito na meron lang siyang aasikasuhin na importanteng bagay. Bago po tayo magpatuloy, kayo pong nakikinig, pakisuportahan naman po ang ating YouTube channel na Istorya ni Jay. Paki-like and subscribe na din po. Malaking tulong po iyan sa paglago at pagsuporta niyo po sa ating pong channel. Maraming salamat po. God bless. Gabi na nang makauwi si Ate Virgie. Lango pa siya sa alak. Umiiyak pa siyang nagkwento kay Mama na nanggaling daw siya sa bahay ng dati niyang asawa. Subalit, nakita raw niya ang dating asawa na mahigpit na nakahawak sa bewang ng bagong kinakasama nito. At sa tingin niya raw ay punong-puno ng pagmamahal ang lalaki habang nakatitig sa mukha ng babae. Bagay na nagpahina umano sa kanya. Dahil sa nasaksihan ay nahimok daw siyang uminom ng alak para labanan ang sakit na nararamdaman. Inamin niya na mahal na mahal pa niya ang asawa at gagawa umano siya ng paraan upang magkaayos sila. Kinabukasan nga, sinimula na ni Ate Virgie ang misyon. Maaga siyang nagising para mag-ayos sa sarili. Nagpahid siya ng hindi kakapalang make-up at nagsuot ng sexy na damit. Sinamahan ko si Ate Virgie ng araw na iyon. Nagdala kami ng pansit dahil paborito umano iyon ng kanyang asawa. Sinamahan na rin namin ng kape.
Natatawa pa nga ako sa kanya, gawa ng para siyang isang teenager na hindi mapakali sa labis na pagka-excite. Doon kami nagtungo sa tinatrabahong bahay ng kanyang asawa. Panday mason kasi ito. Nagtanong ako kay Ate Virgie kung paano kung makita kami ng bagong asawa nito. Sumagot naman si Ate Virgie na huwag daw akong mag-alala dahil hindi naman daw lumalabas ng bahay ang babaeng iyon. Lagi daw ito nakakulong, baka daw takot na maarawan. Ang sabi daw kasi ng ilang mga kakilala ni Ate Virgie na kapitbahay nila ay bihira lang daw makitang lumabas ang babae at kung lumabas man daw ay laging nagmamadali na para bang takot makisalamuha sa iba. Nadatnan nga namin nagpapahinga ang asawa ni Ate Virgie. Umiinom ito ng tubig habang nakatingin sa ginagawang bahay. Malapit na kasing matapos ang bahay na iyon. Kaagad naman lumapit si Ate Virgie at inalok ang asawa ng kape at pansit na dala namin. Halata sa mukha ng lalaki na nagulat ito sa ginawa ni Ate Virgie. Subalit, hindi naman ito tumanggi. Medyo lumayo muna ako sa kanila para naman masolo siya ni Ate Virgie. Naulinagan ko pa na nagtanong ang lalaki kung ano daw ba ang ibig sabihin ng ginawa ni Ate Virgie. Nasipat kong nag-uusap ang dalawa na may mga ngiti sa labi. Pero nagulat na lang ako sa may babaeng mabilis na naglalakad patungo sa dalawa. Nakasuot iyon ng maitim na damit at wari galit na galit na sinugod si Ate Virgie. Walang salitang sinabunutan niya si ate. Kahit na naguguluhan, kaagad kong tinungo sila at inilayo si Ate Virgie mula sa kanya. Pati ang asawa ni Ate Virgie ay ganun din ang ginawa, inawat silang dalawa. Sinabi ng babae kay Ate Virgie na hinding-hindi daw mapapasa kanya si Arman dahil si Arman ay sa kanya lang daw. Galit na tura ng babae habang dinuduro sa mukha si Ate Virgie. Siyempre, hindi naman nagpaawat si Ate Virgie. Nanlaban din siya at sinabing babawiin niya ang asawa niya magkamatayan man daw. Hindi naman nagkasakitan silang dalawa dahil kinaladkad na ng lalaki yung babae. Si Ate Virgie naman ay mangiyak-ngiyak sa galit habang sinasabi na babawiin daw niya ang asawa niya para daw sa mga bata at para din mabuo ang pamilya nila.
October 30, nagulantang kami dahil sa sinapit ni Ate Virgie. Bigla na lang hindi siya makabangon sa kinahihigaan. Maputlang maputla siya at nanginginig. Aniya ay parang may kung anong hayop ang gumagapang sa loob ng kanyang katawan. Niwala siyang ganang kumain. Dadalhin na namin siya sa ospital ngunit nagsimula na siyang magsuka na parang putik. Dumadaing na rin siya dahil ang sakit-sakit daw ng kanyang tiyan. Isa sa mga kapitbahay ni Ate Virgie ang nagsabi na hindi daw normal ang nangyari sa kanya. Mabuti pa raw na patingnan na kaagad sa isang albularyo. Nang makarating ang albularyo ay humupa na ang sakit na nararamdaman ni Ate Virgie. Halos hindi kami makapaniwala nang sabihin ng albularyo na pinaglalaruan umano ang mahikang itim si Ate Virgie. Hating gabi na nang magising kaming lahat sa sigaw ni Ate Virgie. Akala namin kung napano na siya. Ngunit nang tinignan namin siya ay nagulat na lang kami nang may mga nagkalat na hila-hila sa loob ng kanyang silid. Ang hila-hila po pala ay salitang Cebuano para sa lintang kati o slug o yun bang mga snail na walang daladalang bahay. Nakakadiri ang mga iyon, naglalakihan pa at kulay itim. Napatanong naman ang aking ina kung saan daw galing iyon. Sumagot naman si Ate Virgie na hindi rin daw niya alam. Nagulat na lang daw siya paggising niya nang masilayan na daw ang mga iyon. Kahit na nandidiri ay nagtulungan kami ng aking ina at mga anak ni Ate Virgie na alisin ang mga hila-hila sa kanyang kwarto. Akala namin ay wala lang ang mga yon. Subalit paggising ko kinabukasan ay pinatignan sa akin ni Mama si Ate Virgie. Nang pinuntahan ko siya sa kanyang silid ay napasigaw na lang ako nang may nagkalat na naman doon ng mga hila-hila at sa pagkakataong iyon ay nasipat kong lumabas ang tatlong malalaking hila-hila sa bunganga ni Ate Virgie. Nakanganga kasi siya habang tulog. Lumipas ang ilang araw ay wala pa ring pagbabago sa kalagayan ni Ate Virgie. Hindi na rin kami nakauwi dahil ayaw siyang iwan ni Mama. Nagpadala na lang kami ng sulat kina Papa na ipagpapaliban na muna namin ang pag-uwi dahil mas kailangan kami ni Ate Virgie. Na magtungo ulit sa bahay ang albularyo. Sinabi niyang magbudbudo kami ng asin sa loob at labas ng bahay para hindi makapasok ang mga hila-hila.
At sa awa naman ay simula ng ginawa namin iyon ay wala nang hila-hila ang nagagawi sa bahay at silid ni Ate Virgie. Minsan, nagtungo ako sa tindahan kasama ang mga anak ni Ate Virgie nang makita namin ang kanilang ama. Siyempre, dali-daling lumapit ang mga pinsan ko dito. Niyakap naman sila ng ama nila at binigyan ng pera pambili ng mga chichirya. Nadinig ko pang sinabi ng mga bata na may sakit ang ina nila at kailangan bisitahin ito ng kanilang ama. Akala ko'y tatanggi siya. Ngunit sinabi nitong dadalawin daw niya si Ate Virgie na ikinatuwa naman ng mga bata. Noon nga ay sumama sa amin si Manong Arman sa bahay. Nasilayan niya si Ate Virgie na nakaratay sa banig. Nangihina at halos hirap ng makatayo. Kinamusta niya si Ate Virgie at nakita ko na parang kumislap ang mga mata ni Ate Virgie sa tuwa. Nag-usap silang dalawa at nadinig kong humingi siya ng tawad sa asawa dahil sa kapabayaan niya at dahil na rin sa pagkataksil niya. Sisikapin daw niyang ituwid ang mga baluktot niyang mga desisyon para sa anak nilang dalawa. Bago umalis si Manong Arman, ay inilipat niya ng higaan si Ate Virgie sa sala. Doon daw ay makakalanghap siya ng sariwang hangin at para maging maginhawa naman ang pakiramdam ng asawa dahil hindi na masikip ang paligid. Hindi katulad sa silid nito na napakasikip. Hindi tinutulan pa ng aking ina o ni Mama ang ginawa ni Manong Arman dahil umayo naman sa kanya si Ate Virgie. Buhat nga ng araw na iyon ay tila ba nanumbalik ang lakas ni Ate Virgie. Hindi na rin siya sinusumpong ng pananakit ng tiyan. Nagulat nga si Mama nang madatnan si Ate Virgie sa kusina na naghahanda ng almusal namin. Masaya naman kaming nakabawi na si Ate Virgie. Napapadalas din ang pagdalaw ni Manong Arman sa kanya at sa mga anak din nila. Ngunit isang tanghali, habang masaya kaming nanananghalian kasama si Manong Arman, ay biglang dumating ang kinakasama niya sa bahay. Galit na galit ito at pinagsasapak si Manong Arman. Naghihysterical na siya at sumisigaw siya ng mga katagang magbabayad daw si Ate Virgie ng mahal sa pang-akit nito kay Manong Arman.
Pero sinabi ni Manong Arman sa kanya na walang kasalanan si Ate Virgie dahil nagkusa siyang magtungo sa bahay para sa kanyang mag-iina. Sa nadinig ay mas sumiklab pa ang galit ng babae at sinabi niyang mamamatay daw si Ate Virgie at hindi daw siyang papayag na makuha niya si Arman. Magbabayad daw ito at mamamatay, pasigaw ng babae. Hindi na nakatiis si Mama sa ginawa ng babae. Kaya naman sumabat na siya at pinalayas ang babae. Si Ate Virgie naman ay tila napako na lamang sa kinauupuan. Hindi na siya nakapagsalita pa. Kami naman ang mga pinsan ko ay tahimik lang din. Sumigaw ulit yung babae at sinabi niyang uuwi na sila ni Arman. Pero hindi nagpatinag si Manong Arman. Ngunit nang akmang dudumugin na ng babae si Ate Virgie, ay maagap na hinarangan iyon ni Manong Arman at kinaladkad ang babae papanaog ng hagdan. Batid naming nasaktan ang babae sa ginawa ni Manong Arman dahil nagpumiglas ito ng husto, ngunit tila ba bingi si Manong Arman. Nang araw ding iyon ay bumalik si Manong Arman sa bahay. May dala siyang malaking bag at ayon sa kanya ay uuwi na siya sa kanyang mag-iina. Aayusin niya raw ang nasira nilang pagsasama. Hindi na raw niya matagalan pa ang ugali ng babaeng kinakasama. Masyado daw itong paranoid. Hindi nga daw niya alam kung bakit ipinagpalit niya ang kanyang pamilya roon. Sa harapan naming lahat ay nangilid ang mga luha ni Manong Arman. Sising-sisi raw siya sa mga naging kasalanan niya. Sinabi niya kay Ate Virgie na patawarin daw siya at nangangako siya na hinding-hindi niya ito iiwan. Babawi daw siya sa mga bata at bubuo sila ng masasayang alaala kung tatanggapin siya uli ni Ate Virgie. Sinabi naman ni Ate Virgie na hindi na daw kailangan pang sabihin iyon ni Manong Arman. Dahil kahit gaano pa kalaki ang maging kasalanan nito ay mapapatawad niya si Manong Arman. Hindi lang para sa mga bata, kundi rin daw para sa sarili niya. Dahil sa nagkaayos na si Ate Virgie at si Manong Arman, ay napagdesisyonan na ni Mama na mauwi na. Total naman ay wala nang sakit si Ate Virgie at bumalik na rin sa bahay nila si Manong Arman. At nang gabing iyon ay nagpaalam na si Mama sa mag-asawa na kami ay uuwi na ng Bulacan.
Hanggang sa sumapit na nga ang araw ng pag-uwi namin ng Bulacan. Nasa pintuan na si Mama at habang ako naman ay nasa bakuran. Nagyayakapan silang dalawa para magpaalam na sa isa't isa. Bigla na lang napahiyaw si Ate Virgie at namilipit siya dahil sa pagsakit ng kanyang tiyan. Napasigaw si Ate Virgie sa sobrang sakit hanggang sa bigla na lang siyang nangisay. Nagkukumahog naman si Manong Arman na lumapit sa kanya. Dahil nga sa doon sa baryo nila ay matindi ang paniniwala sa mga albularyo, kaya doon namin isinugod sa bahay ng albularyo si Ate Virgie. Hindi pa rin napawi ang pananakit ng kanyang tiyan at walang patid na rin ang pagsuka niya ng malapot na likido na kulay itim na parang putik. Kaagad na nag-orasyon ng albularyo at ipinatong ang kanyang kanang kamay sa ibabaw ng ulo ni Ate Virgie. Subalit, mas lalong dumami ang mga lumalabas na likido sa bibig nito. Umiyak na kami noon ni Mama sa pag-aalala kay Ate Virgie. Maging si Manong Arman ay nagpapahid na rin ng mga luha sa mga mata. Ilang ulit ding umusal ang dasal ng albularyo at naglagay ng sagradong langis sa tiyan ni Ate Virgie bago humupa ang pag-agos ng maitim at malapot na likido mula sa kanyang bibig. Akala namin ay magiging maayos na. Ngunit nagimbal na lang kami na magsilabasan ang maraming hila-hila sa kanyang bibig. Yung iba ay tila patay na at yung iba naman ay gumagalaw pa. Kahindik-hindik iyon sa mga mata namin. Sinabi ng albularyo na binarang daw si Ate Virgie at iyon ang nagpalaki ng mga mata namin. Nagtanong naman si Mama kung sino ang gumawa niyan sa kanyang pinsan. Tumugon ng albularyo at sinabing marahil daw ay may nakaaway siya at ito ang iginanti sa kanya. Sa puntong iyon ay parang naging iisang tao lang ang sumagi sa isip namin, ang babaeng kinasama ni Manong Arman. Hindi na nagpaalam pa sa amin si Manong Arman at mabilis ang kanyang kilos na lumabas sa bahay ng albularyo. Pero sa isip-isip ko ay nababatid kong kukumprontahin niya ang dating kinakasama. Isang malaking garapon ang pinaglagyan ng albularyo sa mga hila-hila na lumabas mula kay Ate Virgie. Napuno ang garapon na iyon. Makailang ulit din niyang pinainom ng sagradong langis si Ate Virgie at pinahiran ang kanyang tiyan. Naging maayos ng muli ang pakiramdam ni Ate Virgie nang matapos ang huling orasyon sa kanya ng albularyo. Bagamat naging maginhawa na ang pakiramdam ni Ate Virgie, Sinabi ng albularyo na hindi pa raw nakuha ang lahat ng hila-hila na nasa loob ng katawan nito. Kailangan na mapainom daw si Ate Virgie ng sagradong langis 3 beses sa isang araw at laging magpahid sa tiyan nito ng langis sa tuwing bukang liwayway at sa tuwing sasapit din ang takip silim. Nang bumalik si Manong Arman, ay laylay ang mga balikat nito. Wala siyang sinabi na kahit ano. Inuwi namin si Ate Virgie sa bahay nila para makapagpahinga. Masayang sumalubong sa amin ang kanyang dalawang anak nang nakitang maayos na ang kalagayan ng kanilang ina. Doon nagkwento si Manong Arman kay Mama na hindi na raw niya nakita ang babae dahil umuwi na raw ito ng Siquijor sa lugar na kinalakihan ng babae. Malakas umano ang kutob ni Manong Arman na ang babaeng iyon ang may kagagawan ng barang sa kanyang asawa. Nagbanta umano ang babae na kung iiwan niya ito ay hindi nito hahayaan na magiging masaya si Ate Virgie sa piling niya. Isang tanghali ay ako ang natokang magpainom ng sagradong langis kay Ate Virgie. Dahil ayon sa albularyo, kailangang iba ang magpainom ng langis at hindi pwedeng personal na si Ate Virgie ang gagawa ng iyon. Wala sa bahay si Manong Arman dahil may tinatrabahong bahay sa bayan. Si Mama naman ay nasa bayan din para mamalengke at ang dalawang pinsan ko ay pumasok sa eskwelahan. Matapos na ipinainom ko kay Ate Virgie ay parang may nadinig akong kumulo sa loob ng kanyang tiyan. Siyempre pa, tinignan ko ang kanyang tiyan. Nakahiga noon si Ate Virgie kaya kitang-kita ko ang kabuuan ng kanyang tiyan. Nangilabot ako ng husto nang masilayan ko ang tiyan niya na umaalon-alon. Tila ba may mga gumagalaw sa loob ng kanyang tiyan. Bigla kong naisip na hila-hila ang mga iyon. Nagtanong sa akin si Ate Virgie kung ano raw ang nakita ko sa tiyan niya. Pero sinabi ko na lang na wala naman at para hindi na rin siya mag-alala. Sinabi ko kay Ate Virgie na ipahid na namin ang sagradong langis sa kanyang tiyan. Hindi ko alam kung bakit ko nasabi ang katagang iyon. Nagulat na lang ako nang bigla kong naisip iyon. Sinagot naman ako ni Ate Virgie na ako na daw ang bahala. At yun na nga ang ginawa ko. Ipinahid ko ang langis sa buong tiyan ni Ate Virgie at halos hindi ako makapaniwala sa sumunod na aking nakita. Ang umaalon-alon niyang tiyan ay humupa at ang mga gumagalaw-galaw sa loob ng kanyang tiyan ay tila ba bumuo ng isang kumpol. Sa tingin ko ay parang katulad ng isang bola ng tenis ang laki ng bilog na binuo ng mga iyon sa gilid ng tiyan ni Ate Virgie.
Dahil sa mga nasaksihan ko ay nangilabot ako ng husto. Nagtanong si Ate Virgie sa akin kung ano daw ba ang nangyayari sa kanyang tiyan dahil napako na raw ang paningin ko doon. Sa tanong ni Ate Virgie, saka pa lamang ako natauhan. Sinabi ko na lang na wala naman at nagugutom lang ako. Sinabi ko na lamang iyon para maiba ang usapan. Kahit na nanginginig na sa takot ang mga kamay ko ay hindi ko yun ipinahalata kay Ate Virgie. Tinakpan ko na ng kanyang damit ang kanyang tiyan, ngunit nasisipat ko pa rin ang bilog doon. Sa puntong iyon ay napatanong ako sa aking sarili kung bakit hindi man lang niya nararamdaman ang mga nangyayari sa kanyang tiyan. Ang mga nasaksihan ko ay inilahad ko kay Mama. Kaya naman pagsapit ng takip silim ay si Mama na ang nagpresenta na magpahid ng sagradong langis sa katawan ni Ate Virgie. Nasipat ko pang may ibinulong siya kay Manong Arman. Akmang ipapahid na ni Mama ang langis nang biglang napahiyaw si Ate Virgie. Sobrang sakit daw ng kanyang tiyan na halos umabot daw ang sakit sa kanyang ulo. Kaya naman, mabilis ang kilos ni Mama na ipinahid ang langis sa kanyang tiyan. At doon na nga nasilayan nila Mama na bumuo ang bilog mula sa mga gumagalaw-galaw na nasa loob ng tiyan ni Ate Virgie. Nakita ko pang napatakip si Mama ng bibig at si Manong Arman naman ay nahilod ang kanyang sentido. Ang bilog ay unti-unting lumaki na tila ba naiipon ang kung anong nasa loob ng tiyan. Sumigaw si Ate Virgie dahil hindi na raw niya kaya ang sakit. Kami naman ay hindi alam ang gagawin. Nakahawak pa si Mama sa kamay niya habang nananalangin. Hindi ko na rin alam kung ano ang reaksyon ni Manong Arman at ng mga anak nila dahil ako mismo sa sarili ko ay hindi alam ang samot-saring nararamdaman. Ang dahan-dahang paglobo ng tiyan ni Ate Virgie ay biglang pumutok kasabay ng kanyang pangingisay. Mula sa pumutok ay lumabas ang malalaking hila-hila. Malusog na malusog ang mga iyon na tila ba busog na busog sa mga nakakain nila sa loob. Tumalsik pa sa amin ang ilang mga hila-hila. Ang mga pinsan ko ay nagsigawan dahil sa pagkagulat. Ngunit ang labis naming kinatatakutan ang nangyari na sa mga oras na iyon. Si Ate Virgie ay nalagutan na ng hininga. At ang buong bahay ay napuno ng mga panaghoy na nakatawag pansin sa mga kapitbahay.
May ilang kapitbahay ang hindi nakatiis at nakiisyoso at sila mismo ay nakita ang mga hila-hila na nagkalat sa sahig at ang kahindik-hindik na sinapit ni Ate Virgie. Ang kanyang tiyan ay may isang butas na tumagos sa kanyang likuran. Butas na sanhi na paglabas ng mga hila-hila mula sa loob ng kanyang katawan. Ang pangyayaring iyon ay kumalat sa ibang baryo. Naging usap-usapan na binutas daw ng barang si Ate Virgie. Matapos naming mailibing si Ate Virgie, sa wakas ay nakauwi na din kami ng Bulacan. Ngunit makalipas lang ng ilang buwan ay nabalitaan na lang naming pumanaw na si Manong Arman. Ang sanhi raw ng kanyang kamatayan ay ang pagsusuka nito ng itim na likido. Dahil sa nangyari sa kanya ay kinupkup na namin ang mga anak niya at ang sabi ng mga bata, bago raw namatay ang kanilang ama ay minsan ding nakita nilang may lumabas na maliliit na alupihan mula sa pusod nito.
Istorya Tagalog Horror Stories.